Okay, ano naman tayo ngayon? Unboxing. Bali, itong aking in-order na ito, box ito ng motorcycle. So, buksan na natin kung magandang klase ba. Ito yung pinakamura na box ng motor. Ayun. Nabuksan kaagad. Tama na itong ganito sa atin para kahit pa paano lang yung mga paglagyan ng kapote, helmet, yung mga bagay na dapat na ilalagay sa box. Kasi ang helmet, hinuhuli ng MMDA yung ang helmet ay nakasabit lang. Ayun, ito na. Oh. Ayan, oh. Ito na. Tanggal na natin. So, ito yung likod niya. Ayan. Bali kaya kasama siyang dalawang susi. Ayun, buksan natin ha. Baliktad lang muna natin para makita natin ang mabuti. Ayan, bubuksan na natin. Ayun. Okay, may kasama siyang pinakapatungan. Bali, ito yung ikakabit sa motor tapos ipapatong siya. Kaya kasi ito yung in-order ko na ganitong klase kasi ito yung ginagamit ko doon kay TMX 25 ko. So, matagal na yun. Matibay din at doon din sa aking kay SARP, ito rin ang ginagamit ko. So, ito yung ilalagay ko kay Flex. Mababang presyo lang ito. Sa halagang 450 pesos lang. Medyo mababang presyo pero sulit, mapapakinabangan at kasyang-kasya dito yung kapote at saka helmet. Swak na swak dito. Nasa naglalagay yan. Hindi ko mo ganito lang yung presyo na 450 ay mahina. Hindi, matibay ito. Subok ko na ito, kaya ito na yung aking binibili na kahit na papaano ay may magamit ako. Kung mapapansin ninyo doon sa mga nagbumotor, tingnan ninyo itong ganitong style yan. Makikita ninyo mga luma na pero buo pa. Tama na ito kahit naman papaano eh mapapakinabangan. At saka ano, ay lang sa aking karanasan ha, na ito maayos. Kaya lang nasa naglalagay nga. Okay, gano'n lang, isinare ko lang.